Ating balikan ang kaso ni Yingying Zhang. Pero bago tayo magpatuloy, pwedeng makahingi ng like at subscribe para sa aking YouTube channel. At kung gusto nyo ng mga ganitong video, noong June 9, 2017, si Yingying Zhang, isang 26 years old mula sa Nanping, China, ay papunta sa pagkikita sa manager ng isang apartment complex upang tignan ang isang apartment na pwede niyang matirhan. Kamakailan lamang, siya ay lumipat sa Estados Unidos noong April taong 2017 upang magpatuloy sa kanyang pag-aaral, na nagpapahiwatig ng isang malaking pagbabago para sa buhay ni Yingying. First time niyang pumunta sa US o lumabas sa bansang China. Nakatira siya sa China na kasama ang kanyang mga magulang at kapatid na lalaki, at maingat niyang inaayos ang kanyang buhay at mga plano para sa isang kasal sa October taong 2017 pagbalik niya sa China. Ang paglalakbay ni Yingying patungo sa US ay pinukaw ng isang imbitasyon mula sa University of Illinois, kung saan siya ay nakakuha ng isang degree sa China. Iniimbitahan siya ng unibersidad na bumisita bilang isang iskolar upang ipagpatuloy ang kanyang pananaliksik sa agrikultura, na nakatuon sa pag-aaral ng photosynthesis sa soybeans at mais. Ang mga ambisyon niya ay kasama ang pagkuha ng isang doktoradong degree at pagkatapos bumalik sa China upang magturo. Sa kanyang pagdating sa University of Illinois, sa unang pagkakataon siya ay nanirahan sa isang apartment sa loob ng campus, na namumuhay ng malaya at mag-isa. Gayunpaman, may balak siyang lumipat sa ibang apartment sa kabilang bahagi ng campus upang makakuha ng mas mababang upa at posibleng makahanap ng kasamahan sa apartment. Ang panahon para sa paghahanap ng apartment ay maganda dahil maraming mga estudyante ang nasa proseso ng paglipat. Mayroong iba na natapos na ang mga klase habang ang iba ay umuwi na para sa bakasyon ng summer. Bilang resulta, noong June 9, may ilang estudyante lamang na natitira sa campus. Sa umaga, nagtrabaho si Yingying bago bumalik sa kanyang apartment para sa tanghalian. Nagplano siya na magkita kay Rontres Stone, ang marketing manager ng One North Apartment Block kung saan niya nais na makakuha ng bagong tirahan. Nang 1:30 ng hapon, nag-text si Yingying kay Rontres, na nagpapaalam sa kanya ng pagkaantala at nagpapahiwatig na makikipagkita siya sa kanya sa oras ng alas 2:10 ng hapon. 5 minuto matapos magpadala ng text, umalis siya sa kanyang apartment at sumakay sa Teal Line MTD bus. Dahil siya ay nagko-commute lamang, pinili niya ang bus upang magbiyahe mula sa timog hanggang sa hilaga ng campus. Ang ruta ng bus ay dinala siya mula sa Orchard Downs, ang kanyang tirahan sa loob ng campus, hanggang sa kanto ng Springfield at Matthew Street. Doon bumaba si Yingying na may layuning sumakay sa koneksyon ng 22 Limited na magdadala sa kanya sa One North. Gayunpaman, pagkatapos bumaba sa bus, siya ay napunta sa hilaga ng Springfield sa halip na sa timog na kinaroroonan ng koneksyon ng bus. Dahil dito, siya ay hindi nakasakay sa bus. Kahit na siya ay kumaway at tumakbo papunta sa bus, hindi ito huminto. Sinundan niya ito hanggang sa sumunod na kanto. Ngunit ang kanyang mga pagsisikap ay walang kabuluhan. Gayunpaman, Si Yingying ay nagpatuloy sa susunod na paradahan ng bus sa Clark at Goodwin Avenue upang hintayin ang pagdating ng susunod na bus. Sa oras ng 2:10 ng hapon, naghihintay si Rontre Stone kay Yingying, ngunit hindi ito dumating. Nag-aalala siya, at sinubukan niyang tawagan ngunit walang naging tugon. Sa huling araw na iyon, sinubukan din ng kanyang mga propesor na hanapin si Yingying ngunit hindi siya makita. Sa huli, iniulat ni Propesor Guan sa mga pulis na si Yingying ay nawawala. Nagtipon ng mga pulisya para tignan ang mga CCTV footage mula sa paligid na lugar kung saan huling nakita si Yingying. May nakuha sa CCTV footage na si Yingying na tumatakbo papunta sa bus at sa huli naghihintay sa paradahan ng bus. Gayunpaman, bago siya makasakay sa bus, pumasok siya sa isang itim na sasakyan, isang Saturn Astra na huminto malapit sa kanya. Ang pagkakakilanlan sa driver ay nanatiling hindi kilala dahil hindi nakikita ang numero ng plaka sa CCTV footage. Gayunpaman, natuklasan ng mga investigador na mayroong 26 na sasakyan na partikular na modelo ang rehistrado sa Champaign County, at 18 lang ang hatchbacks na tumutugma sa sasakyan na nakita sa CCTV. Ito ay nagpapadali sa bilang ng mga individual na sinusundan ng pulisya. Nang sumunod na Lunes, 3 araw matapos ang huling pagkakita kay Yingying, nagsimula ang pulisya na makipag-ugnayan sa mga may-ari ng mga natukoy na sasakyan. Isa sa mga individual na kanilang kinausap ay si Brent Christensen, isang 29 years old na kasama ang kanyang asawa, na si Michelle Zortman. Si Brent ay dati nang nag-aral sa University of Wisconsin sa Stevens Point at University of Wisconsin sa Madison bago siya tanggapin sa doktoradong programa sa physics sa University of Illinois. Sa panayam sa kanya, sinabi ni Brent sa pulisya na ang kanyang asawa ay wala noong weekend ng June 9. Nang tanungin tungkol sa kanyang kinaroroonan mula ng 2 p.m. hanggang 3 p.m. noong Biyernes, sinabi niyang hindi niya naalala. Sumang-ayon si Brent na pahintulutan ang pulisya na suriin ang kanyang sasakyan at apartment, at walang nakitang ebidensya ang mga pulis, kaya nagtapos ang paghahanap ng pulisya at umalis sila. Habang ang FBI at lokal na pulisya ay patuloy sa kanilang paghahanap kay Yingying, isang mahalagang pangyayari ang natuklasan. Sinisiyasat ang CCTV footage ng pangyayari. Napansin nila ang isang depekto sa harap na hubcap ng itim na Saturn Astra na tumutugma sa paglalarawan sa sasakyan ni Brent, na naalala rin nilang may sunroof. Batay sa impormasyong iyon, nagkaroon sila ng warrant kay Brent noong Miyerkules, June 14, at kinuha ang sasakyan at computer ni Brent. Sumama si Brent ng kusang loob sa investigasyon at pumunta sa istasyon ng pulisya kasama nila. Sa panayam sa istasyon, una, ay sinabi ni Brent na buong araw siyang naglalaro ng video games noong Biyernes. Gayunpaman, pinakita ng FBI ng mga ebidensyang nagpapahiwatig na siya ay naghatid ng isang babae. Bilang tugon, nagbago ang kilos ni Brent at nagsimulang mataranta.
Pagkatapos ay sinabi niya na maaaring nalito siya sa mga araw na yon. Ngunit pinanindigan niyang kahit naghatid siya ng isang babae, hindi siya umamin na si Yingying ang babaeng hinatid. Ayon kay Brent, ang babae na kanyang sinundo ay tila nagmamadali at nagsasalita ng hindi masyadong marunong ng salitang English, at humiling na ihatid siya papunta sa isang lokasyon, ilang bloke ang layo mula sa hilaga ng kanilang kasalukuyang posisyon. Ipinahayag ni Brent na pagkatapos niyang maligaw sa daan, ay bumaba ang babae mula sa sasakyan, at wala na siyang alam tungkol sa kinaroroonan nito pagkatapos. Samantala, pumunta rin sa apartment ni Brent ang mga pulis, at natuklasan ang tatlong mantsa sa kanyang kama. At sa pamamagitan ng pagsisiyasat gamit ang luminol, nadiskubre ang karagdagang mantsa sa isang baseball bat. Ang mga bagay na iyon ay ipinadala para sa pagsusuri ng DNA. Natuklasan ng mga investigador na kahit kasal kay Michelle, mayroon si Brent na kasintahan na nagngangalang Tara Bulls. Hiniling ng mga otoridad sa batas na si Tara ay mag-record ng mga sinasabi ni Brent, at batay sa recording na yon, kasama ng mga ebidensyang nakuha sa paghahanap sa apartment, sinampahan si Brent ng mga kaso ng pagdukot na nagresulta sa kamatayan ni Yin at pagsisinungaling sa mga investigador. Sa kabila ng paniniwala ng investigador na si Inyin ay patay na, pero ang kanyang mga labi ay nananatiling hindi pa natatagpuan. Sinabi ng hukuman ang isang kaso na naglalarawan kay Brent bilang isang suspect noong December taong 2016, kung saan pinaniniwalaan nilang nagsimulang magkaroon siya ng dalawang karelasyon. Ayon sa kanilang argumento, nagkaroon ng nakababahalang pagkahumaling si Brent sa mga panghahalay sa mga babae. Sa panahong iyon, binigyang diin nila ang partikular na interes niya sa aklat na American Psycho. Dinudukot niya ang mga babae, dinadala sa mga apartment, pagkatapos pinapasayaw na walang damit habang siya ay nanonood sa kanyang nabibiktima. Sinabi ng hukuman na nabigo si Brent sa pagplano sa krimen ay naganap noong tagsibol ng 2017. Iniharap nila ang mga ebidensya kaugnay ng mga paghahanap sa kanyang telepono at mga pag-download ng mga larawan na nagpapakita ng mga babae na nasa pang-aabuso at pagsasamantala. Natuklasan na si Brent ay bumisita sa mga website na naghahanap tungkol sa pagdukot, pang-aabuso. Ayon sa hukuman, noong June 9, halos hindi na maayos ang pagsasama nina Brent at Michelle. Iniwan na niya ang kanyang pag-aaral ng doktor, at nalulong siya sa matinding pag-inom at paggamit ng bawal na gamot. Sinabihan ang jury tungkol sa problema sa kanilang kasal, na nagdulot kay Brent at Michelle na magpasya na magkaroon ng open relationship, kung saan sila ay pwedeng makipagrelasyon sa iba. Noong March 2017, naghahanap ng counseling si Brent, kaugnay ng pagkasira ng kanilang kasal. Sa panahong iyon, ibinunyag ni Brent ang mga madilim at nakababahalang mga pangyayari na pag-amin na nag-iisip siya ng pagdukot at pagpatay sa isang tao. Bagamat ang mga ito ay kanyang masusing pinaplano. Gayunpaman, sinabi ni Brent na hindi niya ginagawa ang mga ito, kundi isang kathang isip lamang.
Pinaniniwalaan ng hukuman na ang kwento ni Brent tungkol sa kanyang dahilan na sinasabi niya ay may problema siya sa kaisipan ay isang kasinungalingan. Sa halip, itinanggi niya na noong June 9, na wala siyang alam sa pagdukot. Ayon sa kanilang kaso, umalis si Michelle sa kanilang apartment sa umaga na yon upang magpalipas ng weekend, na nagbigay ng pagkakataon para kay Brent na isagawa ang kanyang mga plano. Bago mag alas 8 ng umaga, pumunta si Brent sa Snacks Grocery Store, malapit sa kanyang apartment at bumili ng isang bote ng Admiral Nelson Spiced Rum. Pagsapit ng 9:30 ng umaga, lumapit si Brent sa isang mag-aaral na nagngangalang Emily Hogan malapit sa isang hintuan ng bus sa campus. Sinabi ni Brent na siya ay isang undercover police officer. Ipinakita ang kanyang badge at humiling na siya ay sumagot ng ilang mga tanong. Nang inalok si Emily na sumakay sa kanyang sasakyan, pero tumanggi ito. Dahil napansin ni Emily ang kahina-hinalang galaw ni Brent, at iniulat niya ang insidente sa pulisya at naglabas ng babala sa social media. Nagpapaalala sa ibang mag-aaral na maging maingat sa isang lalaking nagpapanggap na pulis. Sa huling bahagi ng 1:30 ng hapon, bumalik si Brent sa paligid ng campus. At doon niya nakita si Yingying na tumatakbo papunta sa bus, habang siya ay nagmamaneho sa kabilang direksyon. Bumalik siya at huminto sa tabi niya sa bus stop. Sumakay si Yingying sa sasakyan, at iyon ang huling pagkakataon na nakitang buhay ang biktima. Lalo pang pinatunayan ang pagkakasira ng iPhone ni Yingying ng 2:28 ng hapon. Iniharap sa korte ang nakakabahalang mga detalye, habang si Brent, na hindi alam na siya ay kinukunan ng video ng kanyang kasintahan na si Tara habang naglalakad. Samantala, noong June 29, kinuwento ni Tara ang nakakatakot na mga pangyayari kaugnay ng pagkawala ni Yingying, kahit na naimbestigahan siya ng mga otoridad. Matapos iulat na nawawala si Yingying, sumama si Brent kay Tara sa paglalakad, at hindi niya alam na ibinahagi niya ang nakakagulat na kwento sa kanilang pag-uusap, na nakarecord ang kanilang pag-uusap. Inihayag ni Brent ang matinding paglaban ni Yingying para sa kanyang buhay. Inilarawan ang kanyang mga pagsisikap bilang matapang at halos supernatural sa kanyang pagtatanggol sa kanyang sarili na hindi sumuko. Na ibinunyag niya ang malupit na sunod-sunod na pangyayari na nagpapakita na siya ay nagkidnap kay Yingying, tinali ang kanyang mga kamay, at dinala siya sa kanyang apartment at kwarto, kung saan sinaktan siya sa pamamagitan ng pang-aabuso sa kanyang katawan habang walang damit. Nakakabahala, ikinuwento niya kung paano siya pinagsawahan ang dalaga sa loob ng 10 beses na pinagsamantalahan si Yingying. At pagkatapos siyang nagsawa, ay pinatay niya si Yingying gamit ang baseball bat na pinalo sa ulo. Pagkatapos, dinala niya ito sa banyo, Inilagay sa bathtub. Sa nakakadiring pangyayari, inihayag ni Brent na sinaksak niya si Yingying at kunwaring sinubukang ipagtanggol ang sarili sa pamamagitan ng paghawak sa patalim. Pagkatapos ay ginamit niya ang parehong patalim upang patayin siya. Ang mga kaganapan sa korte ay ibinunyag ang karagdagang nakakabahalang mga detalye na nagpapakita na si Brent ay maingat na naglinis ng apartment pagkatapos gawin ang masamang ginawa laban kay Yingying. Samantala, noong linggo ng June 11, bumili siya ng mga kagamitan sa paglilinis, kasama na ang Drano at Swiffer pads. Sa pagtatangkang burahin ang anumang ebidensya ng krimen, itinapon niya ang mga gamit ni Yingying, kasama ang kanyang mga damit, backpack, at katawan ng biktima. Sinabi niya kay Tara na wala na siya, at hindi na mahahanap si Yingying, dahil nakarecord ang kanilang pag-uusap. At sinabi ni Brent na si Yingying ay hindi ang kanyang unang biktima. Sinabi niya na nagsimula siyang pumatay ng mga babae ay sa edad na 19 years old pa lang noon. At siya ay ang kanyang ika-13 na biktima. Gayunpaman, sa kabila ng investigasyon ng pulisya at FBI, walang ebidensyang ang mga una niyang biktima sa pahayag ni Brent. Gayunpaman, sa pagkakataong ito, hindi na nakaligtas si Brent sa krimen na kanyang ginawa, kahit na sinikap ni Brent na malinis ng mabuti ang apartment. Natuklasan ng forensic examination ang mga bakas ng dugo ni Yingying sa iba't ibang mga palapag, kasama ang higaan, baseball bat, bed baseboard, drywall, at sa ilalim ng carpet sa kwarto. Hinimok ng mga jury na ideklara na may malaking pagkakasala si Brent, na humihiling ng parusang kamatayan. Nagsimulang nagdebate ang mga jury dahil may mga tutol sa parusang kamatayan, kasama ang kanyang mga nabunyag na iniisip sa panahon ng pagsasangguni, ang nakarecord na usapan kay Tara, at ang kanyang mga gawain sa website na FetLife, kung saan nagdetalye siya ng mga plano para sa pagdukot at pang-abuso. Ipinakita ang isang premeditated na pagdukot, lalo na 3 araw bago mawala si Yingying. Isang malaking berdeng duffel bag na inorder ni Brent mula sa Amazon ay naipadala sa kanyang apartment. Ang argumento ng depensa ay nakatuon sa pag-amin na si Brent ang may pananagutan sa pagkamatay ni Yingying. Isang punto na malinaw nilang ipinahayag sa kanilang opening statement. Gayunpaman, sinasabing kulang ang komprehensibong paglalarawan ng mga pangyayari at ng mental na kalagayan ni Brent sa kaso ng prosekusyon. Ang kanilang layunin ay ipresenta ang isang mas malawak na larawan sa jury sa panahon ng paglilitis. Binibigyang diin na ang buhay ni Brent ay nasa panganib at tinututulan ang pagpapatupad ng parusang kamatayan. Ang depensa ay nakatuon sa kalagayan ng isip ni Brent, Hinihikayat ang jury na isaalang-alang ito sa kanilang mga pagpapasya. Ipinabatid nila sa jury na malaki ang kinalaman ni Brent sa pag-inom ng alak, kasama ang paggamit ng bawal na gamot, at nakikipaglaban sa madilim na mga kaisipan. Ipinakita nila ang kanyang pagbagsak sa akademiko. Nagtransition mula sa pagtanggap ng mataas na marka sa unang 3 semestre sa unibersidad, hanggang sa bumagsak sa lahat ng mga asignatura. Ang kanyang personal na buhay ay nasa kaayusan dahil ang kanyang minamahal na asawa, na si Michelle, ay humiling ng diborsyo matapos makakilala ng ibang minamahal. Sa panahon ng paglilitis, ipinakita ng depensa na si Michelle ang tanging kanyang kumpidensyal nang sila ay lumipat sa Champaign. Ibinunyag nila na naglabas ng ultimatum si Michelle. Hinimok si Brent na huminto sa pag-inom o haharapin niya ang pag-alis ng kanyang mga bisyo. Bilang tugon, agad na humingi ng tulong si Brent dahil sa takot na mawalan ng asawa. Sa mga sesyon ng tulong, inamin niya na ang alak at ipinagbabawal na mga gamot ay negatibong nakakaapekto sa kanyang buhay, na nagdudulot ng mapanganib na mga saloobin patungo sa kanyang sarili at sa iba. Binanggit din ng depensa ang pagsunod ni Brent sa sesyon ng tulong noong March 10, na sa huli ay humantong sa isang referral sa isang lokal na sentro para sa paggamot sa adiksyon. Sa panahon ng paglilitis, ang mga patotoo mula sa pamilya at mga kaibigan ni Brent ay naglarawan sa kanya bilang isang napakatalinong tao na sa isang punto, tila may magandang kinabukasan. Gayunpaman, sa loob ng ilang buwan, nagbago ng malaki ang kanyang buhay, at madalas niyang ipahayag ang mga damdaming pagkabigo. Binigyang diin ng depensa ang kanyang mga pakikipaglaban sa kalusugan ng pag-iisip. Bagamat ang depensang pangkalusugang pangkaisipan ay sa wakas ay inalis bago magsimula ang paglilitis. Nag-akusa ng buong puso ang depensa sa hurado na hinihiling sa kanila na kilalanin na ang pagpatay kay Yingying. Bagamat walang duda na nakakabahala, ay isa lamang sa mga malungkot na pangyayari sa buhay ni Brent na sa iba pang aspeto ay positibo at umaasa. Hiniling nila sa hurado na huwag ipatupad ang parusang kamatayan sa kanya. Bagamat napatunayan ng hurado na may malaking pagkakasala si Brent sa pagdukot at paggawa ng mga pekeng pahayag sa FBI. Pero sa huli, hindi pa madesisyonan ang hukuman ang parusang kamatayan. Sa makatuwid, pinarusahan siya na ipagsapalaran ang natitirang bahagi ng kanyang buhay sa federal na bilangguan ng walang piyansa habang hinihintay kung hahatulan siya ng kamatayan. Malubha at nakakabahala ang mga pangyayari sa paligid ng paglilitis para sa pamilya ni Yingying. Hindi lamang nila nilalabanan ang pagkawala ng kanilang tanging anak na babae, na pinagdaanan ang malupit pang-aabuso, panghahalay, at pagpatay malayo sa tahanan. Ngunit nagpapatuloy ang dagdag na pighati sa pagkakaroon ng kanyang mga labi. Taos-pusong pakikiramay sa biktima. Hanggang sa muli. Salamat sa panonood.